Saro sa apat na aki kan residenteng si Nanay Delia Abinyon kan Purok 2, Barangay 27, Legazpi City ang nagka-dengue. Kaya ngunya na sunod-sunod na naman ang pag-uuran, pirmi niya nanggad daang pigsisiguro na malinig ang sa iyang natad.
Naglilimpya po, tapos sa mga ngunyan ta nag-uuran baga, alion ta sa mga tubig na naka-stock. Ta iyan na po so simulan ki ano lamok. Kaya taraman ko sa mga kaiba ko digdi. <laughs> Maglinig mo sa mga kapaligiran ninda.
An kabarangay ni Nanay Delia na si Jonalyn Abunda, pirmi man daang pigpapainom nin mga bitamina an sa iyang aki bilang paglikay man sa dengue urog pangharani an sa indang harong sa kanal.
Tigpapakaon ki maray na tapos so mga vitamins na tiga tatao sa barangay tigapainom sa iya. Siyempre natatakot man ta siyempre may mga aki man kami arani kami sa ano pati may mga salog bagang may mga tiga ano talaga kan dengue.
Basado sa padagos na pigsasagibong monitoring kan Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD, puon Enero sundo Hulyo 13 ngunya na taon. 40% ang itinaas kan dengue cases sa rehiyon o 715 kaso kumpara sa 512 kaso kaini kan parehong peryodo kan nakaaging taon. 248 kaini ang naitala sa Camarines Sur, 170 sa Camarines Norte, 121 sa Catanduanes, 67 sa Albay, 62 sa Sorsogon, 43 sa Masbate asin dugang na apat pang kaso. 7 katawo ang binawian nin buhay sa rehiyon huli kan dengue. Naitala ini kan nakaaging bulan. Tulo ang binawian nin buhay sa Sorsogon, duwa sa Catanduanes, saro sa Camarines Sur asin Legazpi City. Pagirumdom kan departamento, may apat na estratehiya ngani maprebentaran ang helang na dengue. Inot, halion ang mga bagay na pwedeng pag-istaran kan lamok. Ikaduwa, proteksyonan man ang sadiri laban sa lamok. Sunod, magpakonsulta sa doktor kung may sintomas na kan dengue asin ang panghuri. Sumuporta sa fogging o spraying kung may huma na nin outbreak. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.